Hindi na.
Grabe oh.
Lobat na.
Second day na tayo dito sa Baguio. Tatampo ka pa rin? Ba't ka tumigil? Ba't di ka nagsasalita?
Oh! Ay! Nangyayari na naman yung... Ay, nako!
Dito muna tayo. Mamaya, mamaya.
Grabe naman!
Mamaya ka na po.
Hello mga kalingap, mga kapinatics natin dyan. So isang mapagpalang araw po pala para sa inyong lahat. For today's video po is magre-react tayo sa part 64 ng JomCar. Medyo nakakalungkot yung thumbnail natin dito, no? Wala pala akong mic. Ito na yung mic. <laughs> So ang title natin ngayon is part 64. <clears throat> Bakit ngayon pa nangyari ito sa JomCar? Grabe. Medyo nakakasad. Pero dahil ngayon pa nangyari, ngayon nasa Baguio sila. Pero panoorin na nga muna natin. Ayoko muna magsalita. Ayoko na munang magbigay ng mga pahayag hanggat hindi ko napapanood yung video. Panoorin natin ito. Happy birthday pala kay Kuya Val! Belated happy birthday sa'yo. The father of Kalingap. Yan. Grabe, ang dami nila, no? Ay.
Grabe, thank you, Carla.
Kape po, kape.
Mas Joms. Oh. Blow mo na.
Hello.
Yun.
Carla, supportive.
Ito kina sa inyo pala to, Carla.
Napaluha na ako.
Naluluha na pala. Ah, sige po.
Salamat Super 18.
Grabe, guys.
Grabe. Dami, ilang puno, puno yung restaurant.
Kalinga po.
May pasobra pa.
Kay Carla. Yan. Kapit Skyline, 21 HK, JomCar 18. Jump from JomCar 18.
Wow!
Skyline. Yan. From Fort Jomar.
Grabe.
Thank you mga kalingap.
Shout out po.
Doon ko sa kabila.
Saint Bernard, ito yung sikat na aso.
Ayan ah. 1, 2.
Buhay pa pala siya, no? Tagal na din yan.
Oh, solo, solo. Carla. Pa Joms. Dikit ka ba? Para close kayo.
Si Joms, asan si Joms? Wala si Joms dun ah.
1, 2. Joy. Mo si Dan. Isipin mo si Dan. Yan. Kunwari di takot. Oh, sino pa? Dara. Dara. Ayan.
Si Dara.
Talaga. 1, 2.
Pao.
1, 2.
<laughs>
Sid, gusto ata din ni Sid eh. Wala, gusto ko talaga si Kuya Rab. Si Rabay na si Walang si Rabay yan. Ang aso. 1, 2.
AJ.
Akbayan mo yung aso. Yan.
Gopings ni ano eh, no? Kambal.
Solo. Yun oh. Yan. Oy! Ay!
Ay!
Bagay na bagay. Alam kong LQ kayo.
<laughs> Elik.
Yan.
Kambal. Jimel! Miss kasi Jimel. Ito na, ito na, ito na. Ano to? Anong mangyayari dito? Ay, si Coach! Si Coach na na.
Okay lang.
Car.
Hindi ba okay lang magpa-picture sa'yo? Paano ba ako eh? Tagal ko na ba yung napapanood sa...
<laughs> Natawa ako, tinanong pa. Carla, <laughs> parang awkward naman nun. Oh my God.
Okay lang.
Parang nung nagpa-picture naman ako kay Carla, di naman ganun ka-awkward.
Picture tayo.
Natatawa si... <laughs> Naririnig ko si Kalingap Rab natatawa.
So dahil di pwede si Jack sumakay doon, paikot-ikot, picture na lang kami.
Ah, bawal, bawal. Delikado. Buti nga na grabe si Jack eh. Shoutout pala kay Jack kasi siya talaga yung nag-organize nito eh. Partido, buntis pa si Jack eh. Grabe, ang galing, magaling mag-organize si Jack. At saka yun kasi yung course niya, tourism kasi. <laughs> Tourism naman to si Jack eh.
Ganda ko yan, lakad.
Expertise talaga niya yan.
Ate Jack.
Lago!
Picture lang.
Pwede kami paglapitin ate?
Hey!
Wow!
Nabibigatan na.
Makita na ako.
Medyo madilim ba? Ilaw nga tayo. Yan, ilaw.
I keep holding on for a better day.
Na ano kasi ako dun sa ano.
Kayo, Kuya JJ.
Worlds astray. I left my heart open so you hear my.
Bro, anong problema bro?
Guard pa yata ako. Ha?
Mukhang si Carla ay alam mo na.
Ewan ko nga ba? Hindi ko nga bro alam kung
Wait lang. Pause lang natin. Ayusin natin na. Ang bilis na dumilim. Kaya nahirapan ako sa mga pailaw natin.
ano sa van. Wala, hindi siya nag ano. Hindi ako kinibo.
Naku bro, mukhang nasa Baguio pa naman tayo.
Parang tinulugan ako or nagtutulog-tulugan.
Ay!
Bihira lang to bro.
Kaya nga, kung ganito lang naman.
Patay!
Kung ganito lang naman, di na ako masama susunod.
Uy, hindi. Huwag ganyan.
Patay!
Dapat lakasan mo ang loob mo. Sabihin mo, ano, dito pwede.
Sabihin ko.
Yes!
Ayusin natin to. Tulungan mo ako bro.
<laughs>
Saka tingnan mo, di bumaba oh.
Kanina pa nga yan.
Ah,
Di bumaba.
Kanina pa.
nasa auto lang.
Pagpunta ko, nakapikit. Ewan ko kung tulog o nagtutulog.
Seryoso?
Oo.
Oh my. Oh my. Bro. Lapitan mo bro.
Ha?
Dito lang kami, back up mo kami. Doon, sige. Tara, samahan ka namin. Dito lang kami sa likod mo.
Tara, samahan mo ako bro. Kailangan ko ng backup bro.
Back up. Wala na. Zombie. Ano bro? Ayun oh. Parang kinakabahan ka ah.
Bro, legit yung kaba ko ngayon.
Ha?
Legit yung kaba ko.
Sige bro. Dito lang kami oh.
Samahan na ako.
O tara. Tara bro, samahan natin. Kawawa naman tong batang to.
Ay, dala. Paano yan?
Ay, wala.
Para ka naman dyan.
Patay.
Baka mali ako ng...
Para ka dyan. Natutorpe ka na naman.
Carla? Dom?
Nangyari.
Carla? Dom?
Gising na.
Tara, labas tayo. Labas ka? Tara, labas.
Ay, pambira.
Patay! Patay tayo dyan!
Pambira ka bro.
Ito di ko alam. Carla? Dom?
Patay.
Bakit? Galit ka?
<coughs> Ano kaya ito? Gom. Baba tayo.
Grabe.
Bro, paano yun bro? Ayaw akong kausapin yata bro.
Problema.
Sorry na.
Sayang yung mga oras na sayang, mga kalingap na.
Di ko alam kung ba't galit ka sa akin. Siguro naman, I deserve an explanation.
Grabe. <laughs>
I deserve an acceptable reason.
Gumamit <laughs> gumamit pa ng mga linyahan sa sikat na ano, pelikula.
Gom. Tara na. Ayaw bro.
Wala bro.
Eish, paano kaya yan?
Mukhang ano tong Baguio ano nyo ah.
Parang,
Patay.
Travel nyo bro ah.
pag ganito lang bro, parang di na yata ako sasama sa sunod.
Ay.
Alam mo ba bro kung bakit?
Bakit?
Di ko alam. Baka may alam ka.
Kanina kasi, ang alam ko lang ah, base lang sa aking observation,
Oh.
Ano ba nangyari dyan?
nung mga naghahanap sa kanya mga fans, hinahanap ka sa kanya, wala siyang masabi.
Sige, wait. Ah!
Eh,
Siguro na ano siya, na pressure, ba't daw wala ka, di niya kasama.
may pressure.
Asan ba si Joms niya?
Ganun ba bro?
Mga oras na yan?
Ba't yun bro, ano bang nangyari?
Eh, di ko rin alam.
Na-late ka lang naman, di ba?
Na-late lang naman ako tsaka di ko naman alam na magkakaiba kami ng ano eh, ng sasakyan. Masorry sana ako eh, kaso parang ayaw yata makipag-usap sa akin.
Siguro mamaya na lang bro, baka pagod din siya.
No, eh, pagod rin naman ako ah.
<laughs>
<laughs> Yun lang, mag-usap talaga kayo.
Paano yan? Dapat talaga bro, mag-usap kami eh.
Usap kayo, pero ayaw kang kausapin. Wala kang magagawa.
Siguro nga, paano naman natin yung oras?
Sayang ang oras, first day sa Baguio, patapos na.
Kaya nga.
Siya nga, ala.
Wala pa nangyayari.
Gom, labas na. Gusto mo ang kape?
Nako, yari tayo dyan.
Ayaw talaga bro.
Walang kape kaya bro.
Gusto mo ang kape, Gom?
Mahilig pati sa kape yan.
Milk tea? Gom. Sayang naman yung pagpabagyo natin, no? Di man ba tayo mag-usap? Ilang oras na lang nagdaan na. Hindi man lang kita nakumusta pa.
Sayang. Kakalungkot naman.
Wala bro.
Ayaw talaga yata.
Mukhang negative tayo.
Sad.
Bro, end ko na tong vlog ha.
Pa-negative tayo ngayon, bro. Ha?
I-end ko na tong vlog. Mukhang walang patutunguhan tong vlog na to eh.
Wala nga eh. Sige.
Sorry bro ha, sorry.
Ha?
End ko na.
Sige bro, wag mo na rin din i-upload, bro.
Kausapin mo na lang bro ka. <laughs> Bro, kausapin mo na lang bro kahit walang ano, vlog
<laughs>
<laughs> Sige bro.
para magkaayos muna kayo. Ano bro?
Pasok muna siguro ako bro. Ayos lang.
Oh, sige. Sige.
Kaso baka
Pero huwag kang tatabi dyan. <laughs> Mababash ka dyan.
Hindi bro.
Sige bro.
Di, hintayin ko na lang siguro baka hindi pa yata ano sa ano.
Hintayin mo na lang. Sige.
Grabe naman yung mga bashers. <laughs>
Go!
Ay.
Nagising si Joy tuloy.
Ay, grabe.
Ah!
Grabe bro.
Tama yung maganda.
Ay, sorry.
Ah!
Ay.
Bakit?
Ayan, katatapos na namin kumain guys. Ngayon, napunta kami sa market market. At mamimili. Ay, sa night market. Kapal na pogi. Rose Ann.
Night market.
Ayan. Carla Bells. Grabe si Carla, oh.
Saan ba to sa Jollibee?
Si Badus, andito.
Dahan-dahan lang.
So, ay mga kalingap, punta po tayo. Market, market. Ha?
Ay? Jollibee ba to?
Oh, sige. Wala ba? Carla, may natatandaan ka dito?
Dami yun.
May natatandaan ka dito?
Oo.
<laughs> Ay, grabe. Guys, dito po kami nag-shooting nung ano, kung matatandaan nyo po, nung sa JomCar.
Oo. Yung parang Korean yung tumawid.
Yung tumawid. Dito yung Carla, oh.
Hindi ko makakalimutan yun.
Ito yung Carla, oh. Tumawid ka. T-shirt, dito sila tumawid, oh. Hindi, hindi, hindi. Night market tayo, hindi. Dito tayo, diretso. Dito tumawid ang JomCar, guys.
Grabe, galing.
Asan si Jomar, Carla? Hindi mo alam? Ay, grabe. Kanina pa malungkot.
Malungkot? Bakit?
Kasi si Jomar, di nagpapakita.
Carla, ano nangyari?
Wawa naman si Carla.
Baby Carla natin.
Mo kay kuya, oh. Bigay mo.
Saan?
Yan, oh.
Ay, kuya!
Kawawa naman si Kuya.
Kawawa naman.
Para maka-picture kayo dyan, oh.
Sana naman dito makakapag-usap na sila.
Sa The Mansion. Eh, grabe naman si Rose Ann. <laughs> Grabe.
Todo aurahan ni Coach.
Ay, grabe si Wifey.
Ganda ni ano, Biancy, oh.
Grabe, guys. Grabe si Wifey, oh.
Ganda ng shot. Effort si wifey sa shot, oh.
Ay. Pa-picture, pasok tayo yun. Then, picture taking. Papasok tayo at para ito isa sikat sa Baguio. Di kumpleto ang Baguio pag walang picture dito eh.
Oo, pag walang Burnham Market.
Yan oh. Picture kayo. Kayo, Kalingap Angels.
Hi po. Sige po.
<laughs> Kinikilig ka. Uy, ba't ang labo?
Para pwede mabala sa'yo. Okay lang, siya ba?
<laughs>
Ito maganda yung background dito eh. Okay lang sa'yo.
Di niya nirespeto ah. Grabe. Umaaligid-aligid to ah. <laughs> Ako mabait naman ako, ano? Marespeto pa. Ito talagang yung opportunity talagang gigigil ako mga kalingap. Si babe.
Wait lang po, wait lang po. Mamaya na lang.
Ito na, ito na, ito na.
Si Joms, kanina ko pa hinahintay ni Carla.
Hello po.
Si Sorry na. Picture kayo dun, oh. Picture kayo.
Papasok na.
Carla, oy.
Tapos yung anak ko darating sa 28.
Ay,
Ano daw, ano?
Masama na ako sa inyo, bro.
oh, sami ka muna sa babay.
Opo, opo.
Uwi ka na lang mamaya. O sige, picture muna kayo. Eh, yes po.
Ganun lang, bitin.
Call it off and don't look back.
Nakakasad naman.
Take me off this lonely track.
Walang masyadong ano sila.
Carla.
Moment dito ah.
Hello. Ayos ka lang? Totoo ba yan? Tatampo ka pa?
Hindi po.
Sabi ni, lahat na naman siya nagtatampo ka ay wait lang, may ano.
Ay.
Hindi ka naman siya tatampo. Mamaya na, mag-usap muna tayo.
Solo daw to, solo.
Hello po. Ayos ka lang ba talaga? Sabi kasi nagtatampo ka eh. Ha? Sabi nila.
We were just kids in love.
Eh,
Wala na yung ilaw natin. Pundi na.
ano yan? Grabe oh.
Lobat na.
Second day na tayo dito sa Baguio. Tatampo ka pa rin? Ba't ka tumigil?
Ba't di ka nagsasalita?
Oh! Ay! Nangyayari na naman yung... Ay, nako!
Dito muna tayo. Mamaya, mamaya.
Grabe naman!
Mamaya ka napunta doon.
LQ ata.
Tatampo ka pa rin. Sorry na. Sorry na. Wala ngayon, sa inyo naman ako sasama. Paalam naman ako kay Kuya Rab.
Patay.
Ayaw pa rin.
Patay tayo dito.
Siguro nagugutom ka. Gutom ka na? Hello? Hindi ka nagsabi, ano ka na pala ngayon? Ba't di ka nagsasalita? Ah? Pasan ka? Grabe bro.
Ang bihira. Legit nga.
Legit nga bro. Nagtampo talaga. Pakainin ko na lang siguro bro. Kulang ya, di pa yata
Hindi, siguro pag yung medyo private, yung kayo lang, para makapag-usap kayo. Maraming tao kasi.
Sabagay. Mamaya siguro bro. May pagkakataon.
Basta Bago matapos nung...
Anyari?
Dapat ma-enjoy nyo yung
Oo nga, lapit na.
Second day na bro.
<laughs> Second day na.
Magbe-birthday pa si Kuya Bal bukas. Dapat ano namin, ma-solusyonan agad namin yung problema namin.
Kaya mo yan bro.
Sige bro, baka mamaya.
Baka gutom lang.
Baka gutom lang.
Alas 12 na eh.
Sabagay, sabagay.
<laughs>
Wrong timing.
Magkano yan ah?
Yan, 5 in 1/4 lang ito. 5 in 1/4. 5 na lang.
5 na lang daw, tawag na daw niya.
5K?
5 kilos.
1,000, 5 kilos.
5 in 1/4, 5 kilos na lang.
5,000?
1,000 pesos.
Meron pa ba? Wala na yun, no?
Nasa 3 days pa.
Nakakalungkot naman mga kalingap, no? Dito mag-e-end yung episode 64 natin. Nakakalungkot siya. Nang walang masyadong, hindi masyadong magkasama yung JomCar natin. Tamo, hanggang tingin lang si Jomar. Ay! Sayang yung mga oras, minuto, segundo na nandun sila sa Baguio. Ay. Nakakasad.
Grabe.
Laban na nga.
Kalingap yan, kalingap. Nakakatuwa naman to, no?
Tawagin mo.
Grabe.
Tawagin mo nga.
Amimiss ko yun eh.
Uy, grabe.
Ano po?
Amimiss ko.
Namimiss Oo.
Namimiss daw niya si Kuya Bal.
May birthday gift ka kay Kuya Bal? Birthday ni Kuya Bal ay.
Birthday na.
Nakakatuwa naman to, no?
Birthday ni Kuya Bal.
Ah.
Grabe.
Thank you.
What's your name? Ano po pangalan niyo po?
Si Kuya Ben R.
Kiko?
Ben R. 16. Ben R.
Kikoy Min
Ilang taon ka na?
Ben R.
Ilang taon ka na po?
Ilang taon ka na?
39.
39.
Ali, 39.
Ah, 39.
Grabe.
Wow.
So, doon po nag-end yung ating part 64. Nakakalungkot siya. And, hindi pa talaga natin alam yung talagang, ano ba yung punot dulo talaga? Yun yung palaisipan sa akin, punot dulo kung bakit nagtatampo si Carla. Dahil siguro nagkahiwalay sila sa biyahe, no? Papunta ng Baguio. Hindi sila masyadong... Nabanggit ni Kalingap Rab na kapag naghahanap yung mga supporters sa kanila is hindi niya alam yung sasagot kung nasaan si Jomar dahil wala, lagi nga ibang kasama ni Jomar. Nagtatampo siguro si Carla. Namimiss lang niya si Jomar. So yun po mga kalingap, mga kapinatics natin yan. Ako po'y magpapaalam na. Mag-ingat kayo dyan parate. And cheers!